Okay. Good morning sa inyong lahat. Ito na naman tayo. As usual sa Dampalit Megadike para magpapawis sa bike. Lakad, pwedeng jogging. Sabayan niyo na ako. Oh. Magandang magandang umaga sa inyo lahat. At dito na tayo sa seventeenth day ng ating walk, jog, bike every day. Oh. Ayan. Yung hindi makapag-bike, hindi makatakbo ng ganitong oras, nood muna kayo kung may time kayo. At kung libre na kayo, sabayan nyo na ang ating uh, pagbabike at papawis. Ah, daming tao ngayon. Ah. Good morning! Ah, pre! Sana good ang inyong mga mornings. Everyday mornings. Mga katropa, kaibigan, kareels, kasining, kabikers. Kaya, iba, pasyal-pasyal, nagmumuni-muni. Siyempre, magaganto. Kailangan natin uh, iba yung pag-iingat. Iba na yung nag-iingat.
Kaya ingat po kayong lahat. So far, ito ang ating maintenance. And at sa panahon ngayon ng uh, pagbubulay-bulay, eh, samantalahin na rin natin habang tayo nag-exercise na uh, ating uh, libingin ang ating spiritual na uh, kalagayan. Okay. Sana po ay okay tayong lahat. So, sabi nga eh, huwag tayong matakot. Dahil ang takot ay gawa ng uh, kaaway. Kaya, yan po, huwag po tayo matakot. Nakarinig tayo ng giyera, uh, baha, lindol. So, lahat naman yan mangyayari talaga. Pero, basta may kakampi kayo at uh, kasangga, eh, may katulong tayo. Hmm, daming tao. Uh, cover muna natin ito para sa ating uh, reels every day. Hoy! Ikot lang! Bike lang, bike! Yan, holiday season kaya matao. Tsaka bakasyon na mga estudyante. <clears throat>
Putang ina mo.
Ito ang Megadike ngayong umaga. Miyerkules Santo. Yan. Bigay din tayo ng paalala sa mga pumupukol ng pamansing. Lalo na ngayon matao, ingat po tayo. Mahirap makasabit ng taga. Lingon-lingon bago pukol. At bago bigwas. Mahirap na mga disgrasya. Ganyan din sa mga bikers. Huwag muna magmabilis pagka matao pa. Mahirap ng mga disgrasya. Pati sa mga motorista. Ingat po lahat, pati namamasyal lang. Medyo alert po sana. Huwag basta tatawid. Lingon-lingon lang ulit. Op, yung aso! Ay. Huwag tayong maging relax.
Sa mga walang sira, sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pag. Kaya bili na po kayo. Hindi sayang ang pera niyo rito. Tatlong libo lang po ang original na Pinoy.
Yan, oh. Dami nagtitinda. Parang palengke. Hindi, hindi parang palengke, talagang palengke na. Ayan, oh. Sarap mamili, pera na lang kulang.
Oh, palengking palengke talaga. Hop, ya. Malakas ang bentahan dito. Basalan! Hop, hop.
Pare-pareho lang yun, hindi na presyo.
Ay! Oh, may gulay na. Okay, ganito na tayo sa part na to. Nakakangawit na. Okay, bye.